Ang kasaysayan ng tao ay maaaring hatiin sa dalawang panahon, ang prehistoriko at ang historiko. Ang prehistorikong panahon ay tumutukoy sa yugto ng kasaysayan na hindi nakatala o nai-record dahil sa kawalan ng sistema ng pagsulat. Samantala, ang historikong panahon ay yugto ng kasaysayan na naisulat o nai-record dahil marunong nang magsulat ang mga tao. Ang prehistorikong panahon ay nagsimula noong two point five million B C E at nagwakas noong four thousand hanggang three thousand B C E. Ibig sabihin, ninety-nine percent ng kasaysayan ng tao ay hindi nakasulat o nai-record. Paano natin natutunan ang mga nangyari noong prehistorikong panahon? Upang mabigyang linaw ang kasaysayang hindi naisulat, dito pumapasok ang mga eksperto, ang mga archaeologists at anthropologists. Ang mga archaeologists ay mga ekspertong naghahanap at sumusuri ng mga artifacts, fossil, at iba pang pisikal na labi ng mga sinaunang tao. Gamit ang mga artifacts at fossils na ito, magagawang matukoy ng mga archaeologists kung paano manamit ang mga unang tao, paano kaya sila nanghuhuli ng hayop, at maging kanilang madalas kainin at paano sila nasawi. Ang mga anthropologists naman ay mga ekspertong nag-aaral sa kultura ng mga tao. Gamit ang mga artifacts at iba pang pisikal na ebidensyang nahanap ng mga archaeologists, magagawang makilala ng mga anthropologists ang kultura ng mga sinaunang tao. Ang natitirang one percent ng kasaysayan mula sa four thousand B C E hanggang sa kasalukuyan ay ang tinatawag na recorded history o ang nakasulat na kasaysayan. Sa puntong ito ng kasaysayan, pumapasok ang mga historian. Ang mga historian ay ang pangunahing eksperto na sumusuri sa mga historical na pangyayari gamit ang iba't ibang ebidensya kagaya ng kasuotan, artwork, litrato at iba pa. Ngunit, ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng impormasyon ay nagmumula sa mga nakasulat na datos, kagaya ng diary, sulat, news clipping, at testamento ng mga taong nakasaksi sa mga historical na pangyayari. Gayunpaman, hindi nangangahulugan na nagtatrabahong mag-isa ang isang historian. Siya ay nakikipagtulungan sa mga archaeologists at anthropologists upang lubos na maging malinaw ang mga pangyayari sa nakalipas.
Ayon sa mga sinaunang kasulatan, sinasabi na halos dalawang milyong mga Persian ang lumusob sa Gresya at nakasagupa ng three hundred Spartan sa Thermopylae. Gayunpaman, iba ang sinasabi ng mga archaeologists. Ayon sa kanila, ang mga archaeological evidence ay nagsasabing isa itong exaggeration dahil ang realistic na number lamang ay seventy thousand hanggang one hundred thousand na mga Persians. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga ekspertong ito, nagkakaroon tayo ng isang malinaw na larawan ng ating nakalipas, kung saan napakaraming aral ang ating matututuhan. May kulang pa sa listahan. Sino kaya? Ang inyong mga guro sa Araling Panlipunan. Ang mga guro ng Araling Panlipunan ang nagiging tulay ng mga impormasyon na nakalap ng mga archaeologists, anthropologists at historian patungo sa inyo, sa mga mag-aaral. Kaya sa susunod na makikita ninyo ang inyong A P teacher, tandaan na hindi lamang siya guro. Isa din siyang tagapag-ingat ng kasaysayan. Sa susunod na episode, ating pag-usapan ang ebolusyong kultural at ang panahon ng bato.